Tawag centers, bagong bayani ng ekonomiya. Ang mga call center agents ay itinuturing na mga modernong bayani ng ating ekonomiya. Maraming nagbago sa Pilipinas nitong mga nakaraang taon. Ang pag-usbong ng mga gusali at pag-unlad ng mga lungsod ay ilan lamang sa mga patunay ng ating progreso. Isa na rito ang mabilis na pagdami ng mga call center. Ang mga bagong gusali at patuloy na pag-recruit ng mga manggagawa ay nagpapakita ng paglago ng industriya. Kilala rin ito bilang Business Process Outsourcing o B P O. Ang mga B P O companies ay nagiging backbone ng ating ekonomiya. Ang mga kumpanyang ito ay nagbibigay ng iba't ibang serbisyo sa mga kliyente sa ibang bansa, mula sa customer service hanggang sa technical support at maging sa financial services. Kabilang dito ang customer service, technical support, at financial services. Ang mga serbisyong ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng tiwala ng mga kliyente. Dati, kakaunti lang ang nakakaalam kung ano ang call center. Ngayon, halos lahat ay may kamalayan na sa kahalagahan nito. Ngayon, isa na itong malaking industriya na nagbibigay ng trabaho sa milyon-milyong Pilipino. Ang pagdami ng mga empleyado ay nagpapakita ng patuloy na paglago ng sektor. Naging isa rin itong mahalagang tagapagtaguyod ng ekonomiya ng bansa. Ang kontribusyon ng B P O sa ating G D P ay hindi matatawaran. Ang paglago ng B P O industry ay nagdala ng maraming benepisyo sa Pilipinas. Ang mga bagong training sessions at opisina ay patunay ng patuloy na pag-unlad. Maraming trabaho ang nalikha, lalo na para sa mga kabataan. Ang mga job fairs ay nagiging daan para sa mas maraming oportunidad. Nakatulong din ito sa pag-angat ng ekonomiya at pagpasok ng dolyar sa bansa. Ang pagtaas ng remittances ay malaking tulong sa ating ekonomiya. Sa kabila ng mga hamon, tulad ng pandemya, patuloy na lumalago ang B P O industry sa Pilipinas. Ang kakayahan ng industriya na mag-adapt ay kahanga-hanga. Ito ay patunay na ang mga Pilipino ay masisipag, may kakayahan, at handang matuto. Ang kanilang dedikasyon at kasipagan ay nagbibigay ng pag-asa sa ating ekonomiya. Bakit nga ba maraming kumpanya sa ibang bansa ang pumipili ng Pilipinas para sa kanilang B P O operations? Maraming dahilan. Ang Pilipinas ay kilala sa pagkakaroon ng mataas na kalidad ng serbisyo at mahusay na workforce. Una, mahusay mag-English ang mga Pilipino. Ang kanilang kasanayan sa wikang Ingles ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sila kinikilala sa industriya. Ito ay dahil Ingles ang isa sa mga pangunahing wika sa bansa. Mula sa paaralan hanggang sa trabaho, ginagamit ang Ingles sa araw-araw na komunikasyon. Malaking bagay ito dahil kailangan ng mga call center agents na matatas magsalita ng Ingles para maintindihan sila ng kanilang mga kliyente.
Ang kanilang kakayahan sa komunikasyon ay nagbibigay ng tiwala sa mga kliyente. Pangalawa, masisipag at matitiyaga ang mga Pilipino. Ang kanilang dedikasyon sa trabaho ay hindi matatawaran. Kilala rin sila sa kanilang pagiging magalang at maasikaso. Ang kanilang likas na kagandahang asal ay nagbibigay ng positibong karanasan sa mga kliyente. Ito ang mga katangiang hinahanap ng mga kumpanya sa kanilang mga empleyado. Ang mga Pilipino ay mabilis matuto at handang mag-adjust sa anumang sitwasyon. Pangatlo, mas mababa ang labor cost sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Ang cost efficiency na ito ay malaking bentahe para sa mga kumpanya. Ibig sabihin, mas mura magpasuweldo ng mga empleyado sa Pilipinas. Ang mga kumpanya ay nakakatipid ng malaki sa operational costs. Ito ay malaking tulong sa mga kumpanya para makatipid at mapalago ang kanilang negosyo. Ang mga natitipid na pondo ay maaring gamitin sa pagpapalawak ng kanilang operasyon. Dahil sa mga dahilang ito, hindi na nakapagtataka na ang Pilipinas ay isa ng nangungunang destinasyon para sa B P O investments. Ang bansa ay patuloy na umaangat sa global B P O industry. Trabaho at pag-asa bunga ng B P O. Isa sa mga pinakamalaking kontribusyon ng B P O industry sa Pilipinas ay ang pagbibigay ng trabaho. Ang industriya ng B P O ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Milyon-milyong Pilipino ang nabigyan ng trabaho dahil sa mga call center. Ang mga call center ay naging pangunahing pinagmumulan ng kabuhayan para sa maraming pamilya. Karamihan sa kanila ay mga kabataan at mga bagong graduate. Ang mga kabataang ito ay nagkakaroon ng pagkakataon na makapagsimula ng kanilang mga karera. Malaking tulong ito sa pagbaba ng unemployment rate sa bansa. Ang pagdami ng mga trabaho ay nagdulot ng mas magandang ekonomiya. Dahil may trabaho, mas natutulungan ng mga Pilipino ang kanilang mga pamilya. Ang mga magulang ay nagkakaroon ng kakayahan na suportahan ang kanilang mga anak. Nakapag-aaral din ang kanilang mga anak at nabibigyan ng mas magandang kinabukasan. Ang edukasyon ay nagiging mas abot-kamay para sa maraming pamilya. Bukod sa trabaho, nagbibigay din ang B P O industry ng pag-asa sa mga Pilipino. Ang pag-asa na ito ay nagiging inspirasyon para sa marami. Maraming call center agent nagsisimula sa mababang posisyon, ngunit sa kanilang pagsusumikap, sila ay umaangat. Pero dahil sa kanilang sipag at dedikasyon, nakakaangat sila sa buhay. Ang promosyon ay nagiging simbolo ng kanilang tagumpay. May mga nagiging supervisor, manager, at executive. Ang mga posisyong ito ay nagdudulot ng mas malaking responsibilidad at benepisyo. Mayroon ding mga nakapagtayo ng sarili nilang negosyo. Ang mga negosyong ito ay nagiging karagdagang pinagmumulan ng kita. Ang B P O industry ay nagbigay sa kanila ng pagkakataon na magkaroon ng mas magandang buhay. Ang mga oportunidad na ito ay nagdudulot ng pag-asa at tagumpay sa maraming Pilipino.
B P O sa panahon ng pandemya, adaptasyon at tagumpay. Naging malaking hamon ang pandemya sa maraming industriya, pati na rin sa B P O. Maraming kumpanya ang napilitang magsara dahil sa lockdown at iba pang restriksyon. Pero ang B P O industry sa Pilipinas ay mabilis na naka-adapt sa sitwasyon. Maraming kumpanya ang nag-implement ng work-from-home setup para sa kanilang mga empleyado. Binibigyan din nila ng mga kagamitan tulad ng computer at internet connection para magawa nila ng maayos ang kanilang trabaho. Dahil dito, patuloy na nakapag-operate ang mga B P O companies sa Pilipinas. Napanatili nila ang kanilang mga kliyente at patuloy na nagbigay ng serbisyo sa kabila ng pandemya. Ang B P O industry ay naging isa sa mga ilaw sa gitna ng kadiliman. Patunay ito na ang mga Pilipino ay resilient at kaya nilang harapin ang anumang hamon. Ang kinabukasan ng B P O, patuloy na paglago. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling positibo ang outlook para sa B P O industry sa Pilipinas. Patuloy ang paglago ng industriya at inaasahang mas marami pang trabaho ang malilikha sa mga susunod na taon. Maraming kumpanya ang patuloy na namumuhunan sa Pilipinas dahil sa mga dahilang nabanggit na mahusay na English skills, masisipag na empleyado, at mababang labor cost. Bukod sa mga tradisyonal na serbisyo tulad ng customer service at technical support, inaasahan ding lalago ang demand para sa mga high-value services tulad ng healthcare information management, software development, at animation. Ang B P O industry ay may malaking potensyal na magbigay ng mas maraming trabaho at mag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Mga hamon at pagbangon. Hindi maikakaila na may mga hamon din na kinakaharap ang B P O industry. Isa na rito ang kakulangan sa mga skilled workers. Habang lumalaki ang industriya, mas tumataas din ang demand para sa mga empleyado na may specialized skills. Kailangan ding matugunan ang issue ng job security. Maraming call center agents ang contractual employees lamang. Ibig sabihin, hindi sila permanente at maaring mawala ng trabaho anumang oras. Sa kabila ng mga hamong ito, patuloy na naghahanap ng solusyon ang gobyerno at ang private sector. May mga programa na nagbibigay ng training sa mga gustong magtrabaho sa B P O industry. Mayroon ding mga panukala para mapabuti ang job security ng mga call center agents. Ang mahalaga ay patuloy na nagtutulungan ang lahat para masolusyonan ang mga problema at mas mapaunlad pa ang B P O industry. Suporta ng gobyerno, gabay sa pag-unlad. Malaki ang papel ng gobyerno sa paglago ng B P O industry sa Pilipinas. Nagpapatupad ito ng mga polisiya at programa para mas maging kaaya-aya ang bansa sa mga foreign investors.
Nagbibigay din ang gobyerno ng mga incentives sa mga B P O companies tulad ng tax breaks at simplified business registration. Layunin nito na hikayatin ang mas maraming kumpanya na magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Bukod dito, naglalaan din ang gobyerno ng pondo para sa mga training programs para sa mga gustong magtrabaho sa B P O industry. Tinutulungan din nila ang mga B P O companies na makahanap ng mga qualified employees. Ang suporta ng gobyerno ay mahalaga para masiguro ang patuloy na paglago at tagumpay ng B P O industry sa Pilipinas.